Manny Pacquiao, muling bumalik sa lona. Sa edad na apatnapu't anim, muling pumasok sa entablado ng boxing ang pambansang kamao upang hamunin ang mas batang kampyon na si Mario Barrios, ang W B C welterweight champion. Sa apat na taon ng pananahimik sa ring, marami ang nagtanong, kaya pa ba ni Manny? At ang sagot, isang matapang, pusong palaban, at makasaysayang laban. Sa huli, nagwakas ang laban sa isang majority draw, panalo sa puso ng bayan si Pacquiao, kahit hindi naiuwi ang sinturon. Buong arena, nagulantang. Napuno ng boos ang venue. Hindi dahil sa laban, kundi sa naging hatol. Ngunit para kay Manny, wonderful fight. Close fight. Matigas na kalaban. Pero akala ko nanalo ako. Hindi natinag. Hindi nagreklamo. Isang tunay na alamat ng palakasan. Si Barrios, aminadong hirap sa bilis ni Pacquiao, ang tibay niya. Loco. Nakaka-crack pa siya. He's strong as hell. Sinubukan siyang pasukuin sa huling rounds, pero hindi matinag si Pacman. Sinubukan ni Barrios na iparamdam sa kanya na matanda siya. Pero ang tanong, sino ngayon ang parang bagong labas sa prime? Si Barrios mismo ang nagsabi, bibigyan ko siya ng rematch. At si Pacquiao, hindi pa tapos, God willing. I think so. I will fight again. Kaya mga kababayan, ang alamat ay hindi pa tapos. Ang pambansang kamao, buhay pa, lumalaban pa, at nag-aalab pa.